Eh, boss.
Hmm.
Eh, boss, may nagtatanong eh. Kung nasaan na raw ba yung singsing mo? Parang wala raw nakikita sa yung ano.
Singsing?
Singsing, bracelet, relo, ayan.
Ba't tayo na eh? Singsing. Oh, to, singsing. Oh, eto yung ano ko, yung four million. Mm. Oh, bracelet. Oh, ayan, oh, hindi ko sinusuot.
Sabi mo na sinusuot, boss.
Ayaw, tinatamad na ako isuot eh. Ano pa?
Hindi na raw nila nakikita, boss. Yung relo mo raw, boss, eh, hindi nila na nakikita.
Ano relo?
Yung mga Rolex mo. Yung Wimbledon.
Ah, ah, yung Wimbledon.
Hmm.
Yung solid gold.
Solid gold, ako yung solid gold.
Ato sa sasakyan solid gold, dinubald ko. Speaking of Rolex, oh eto, putang inang mga yan, tarantadong mga minuminuto yan. Halika, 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 halika. Eto, nababasa ba nila yan? Tutukan mo. Alam ba nila kung ano yan? Wimbledon yan, natuto na rose gold. O ito isa, baka sabihin eh, isa lang. Iangat mo, para makita dalawa, dalawa. O, dalawa, iangat mo. O, eto, eto, Wimbledon. Hmm. Alam ba nila Wimbledon? O yan, bigat. Eto, Wimbledon. White gold at saka rose gold.
Rose gold.
Two-tone. O, eto isa. O, baka sabihin nila, fake yan. Andyan ang certificate niyan. O, binili ko yan. Nakapangalan sa akin yan. O, ayan. O, eto pa isa. Kaya lang, ayoko nga pagsususuotin muna at uh, hindi ko pa feel.
Yan pala eh.
Pag ma...
Hindi mo lang sinusuot, boss, kasi sabi nila, wala na raw yung mga Rolex mo.
Hindi. Ah, ganon?
Hmm.
Magpapaniwala ka naman sa mga putang inang yan. O, ayan. Ito mga certificate yan, lahat-lahat. Ayan, o.
Rose gold, sabi.
O. Tanungin mo sa basher, baka... Tanungin mo sa basher, baka hindi nila alam yung salitang Wimbledon.
Hmm.
Oh, basher, ano ka ngayon? Nge, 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 nge. <laughs> Anong date ba ngayon?
twenty-six, boss.
twenty-six ng?
Hmm. Ng May.
Oh, yun. Baka sabihin nila, recorded yan ng mahabang panahon. Alright.
May twenty-six.
Oh. Rolex baka mo? Pakipasilip mo pa uli.
Hmm, ito. Yung
Belt, pasilip mo yung mga belt ko.
Dalawa, oh. Ito mga belt, boss.
Oh, ilan, ilan ba yung Hermes ko dyan?
Tatlo, boss. Dalawang gold, tsaka ano.
Oh, ilan yung Louis, Louis Vuitton ko dyan?
L B, dalawa, saka isang Gucci.
Oh, yan.
Ayun, oh.
Nakakaiya.
Dalawa, oh.
Tatlo lang yung Hermes ko? Parang hina mo yatang bumilang, Bon. Hmm.
Apat, boss. Apat pala.
Oh, ilan yung Hermes ko dyan?
Apat, apat.
Apat. Oh, yan. Pakita mo. Baka sabihin eh, joke, joke, joke yan.
Hmm.
Oh.
Dalawa.
Hmm.
Tatlo.
Hmm.
L B, dalawa, isang Gucci.
Hmm.
Ayun, oh. Oh, oh, dalawa. Ayun, oh. Oh, oh. Oh, wala, sing-sing.
<laughs> Ha?